Morning guys. Ah, napadaan ako dito sa U P.
Eh.
Eh, nakita ko tong kuya ko si Kuya David, pinsan ko po. Ah, ah, eh, hindi mo nga namamalaya nga daw, mga bata pa naman kami, di ba guys? <laughs> Ah, namiss ko tong lugar na to.
Ayun, wala na. Ah, pa pa-senior na.
Eh, si Kuya David, eh, driver operator po yan. Eh, sila nga yung, di ba, ipinaglalaban nga nila yung mga, mga jeep nila. Katulad niyan, sa pinsan ko rin yan, kay Vincent. Saka ito, buti ito, tumatakbo na ulit kasi, oh, matibay ito.
Buhay pa, no? Buhay pa to.
Eh, siguro, ito yung mga kalakasan namin nung araw sa jeep eh. Yan, pagmamayari ni Kuya David. Eh, medyo malakas yan kasi hawak din ng co-op yan. Ito lugar ni Kuya David, no? Maganda lugar mo, Kuya David. Kahit pa paano, talagang marerelax ka rito. Para ka rin nasa probinsya, Kuya David, eh, no?
Oo.
Ah, ito yung mga, mga hindi na tumatakbong jeep niya.
Puro-puro yung ilalim mo.
Kuya, eh, Kuya David, i-shoutout mo yung mga taga-Dasson. Baka mapanood tayo. Shoutout po sa mga taga-Dasson dyan, ha? Si Kuya David, oh.
Oo, shout out to Kadason.
<laughs> Yeah.
Pa-senior na kami. <laughs> Hindi lang halata.
<laughs> Pa-senior na. Matapos na yung obligasyon sa mga bata, uwi na rin tayo.
Kita-kita tayo ulit sa fiesta.
Ah, uwi rin tayo kay David, ano?
<laughs> Baka may panahon.
Ay guys, thank you for watching po. Thank you, Kuya David.